Yun. Daming laman. Suwabe. Oh, wow. Oh, dahan-dahan may jellyfish. Baka madali ka sa mata. Naku po. Uwi tayo ng maaga niyan. O yun, meron din sa kabila. Dami rin. May jellyfish lang pero maraming alimasag. Ayos. Wow, man. Kaganyan ba naman eh. Sulit na. Sulit na ang pagod. Kahit medyo may kati, laban lang. Laban lang, kaibigan. Ganyan talaga ang buhay mga isda. Sa hirap at ginhawa, laban lang. Pag tumigil ka, mas lalong wala. Pambigas lang, okay na. Alright. Okay, so alright.
Kung ko na sa Raday, tapos container tricycle.
Ayan. Yan mga kaibigan, yung haba ng bubo na yan. thirty-six, ano to? thirty-six na bakal.
Yo.
Oo, ang iba twenty-nine lang. Ang iba twenty-nine.
twenty-eight.
twenty-nine, twenty-eight.
Pinakamahaba, thirty-two.
ten, mga ten feet ang haba, no?
Mga eight meters.
eight meters, ganyan. Bawat isa. Ang halaga niyan, yung isa niyan, doon sa nagtatanong, sa ngayon, one thousand five hundred na lang yan.
one six.
Pinakababa, one six, one five, makakuha tayo. Kasi dati, nung bumili kami niyan, masyado mataas, one thousand seven hundred fifty. Nakakuha ng one seven. Kaya sa twenty piraso, naku, malaking halaga rin. Kung katulad natin na ano, mahirap, ay uutangin natin sa Bombay yon. Yung huli natin, tama lang panghulog. Pero pag natapos naman, okay na ito. Kasi nagagamit naman natin ito ng almost mga two years bago tayo magpalit ng bago. Eh sa two years, pagka ganyan ang laman, halos magmi-, magmimidya kilo ang isang bulsa, eh siguro mga limang buwan, bawi na tayo dyan. Sa twenty piraso, thirty-five thousand. Limang buwan o apat na buwan, bawi na yan. Depende rin sa panahon. Kasi minsan, may wala rin to. Hanggang medya kilo lang nahuhuli. Depende rin, pagka ganitong mahangin, ang habagat, ayan. Lalo kung malalaki-laki ang alon, hindi ganyan, maliit pa yan. Kung malaki ang alon, doon tayo. Tumitiba tayo dyan. Maraming huli talaga alimasag. Ayan, doon sa nagtatanong, ayan. Sana'y mapanood mo rin tong video na to. Alright.
Alright. Ayan mga kaibigan, napagod na yung aking kasama. Ako naman daw. Okay. Alright. Halika na dito, bitawan mo. Oh, napagod ka na. Ay. Ayun na pala ang huli niya. Yung binatak niya, oh. Ilang piraso pa lang yan. Ilang pirasong ano pa lang. Crap. Okay. Saan ito? Papunta tayo dun, di ba?
Kaya, abagat. Oh, saan papunta ang abagat? Di dun.
Naku po. Ano nangyayari pag...
Antemon yun. Ito siya lubong abagat man yan.
Ito. Kaya pala tagal. Ito abagat.
Din dapat ang batakan sa abagat. Ya pakadto ini.
Okay?
Pakadto ini.
Kaya nga, eh, dapat ang bangka, ang bangka.
Oh. Ay, ay, ambot kaya. Iba kayo nasulog sa Irarom, siguro. Ngayon, di na may mapantay pa tan sa kayampang, ano, pasawayon. Pagal lang mo lang yan. Oh, di ka pa nga ni nakabatak, pagal ka na. Aray ko. Bro, nag-ano ba sa kaya ng tao? Hmm. Malilino mo na. Sabay ang butngol. Pa, kaplos yan. Jesus. Tama magayad siya, ano, muy-muy oh. Ginilidan man gayud ako pa. Ginilidan pa ako. Ay, oh.
Oh! Uy!
Ano, garal-garal ko na iba.
Okay na.
Garal-garal mo pa na iba. Ako na! Ako na! Ako na!
Kaso walang kagad. Oh, si Dudal ka. Natakpan eh.
Ayun, ang hirap talaga. Ang daming jellyfish, oh. Hmm. Dami laman?
Oh.
Wow, dami.
Dami lang jellyfish. Mahirap lang ano yan. Saka mo ka na muna.
Ano? <laughs>
Daw siya sa din nakayan.
Ano ka rin?
Daw siya sa din nasakayan.
Pasaway nga na sa kaya, pasaway.
Sabi ang may putol.
Pangit, nangugot.
Wala ko kayo nakisi, mahugot.
Dahil, ano man ito na sarong beses na nagkabagat simpot ang taya ko. Eh, iba daw ito. Sinakit ako tatanggal. Pisi ba ganyan sa simpot ko?
Mana yan? Ano yan?
Nasaan?
Ayan, oh. Madali tayo sa limango. Ayan, oh. Sumuksok.
Hindi nakita.
Ayun, nakasuksok pa lambat. Mamaya na. Kumagat na. Tanggal na yan. Oh, dalawa. Dalawa limango. Oh, meron pa isa. Oh, tanggalin muna natin jellyfish.
Sabay yan.
Okay.
Hey! Sos! Dunong ka yan. Oh.
Dunong man kayo na.
<laughs> Oh.
Asir mo dunong mo niya ako. Jellyfish, ayun na. Asir mo dunong mo sa ko. Oh. Limango pa, nakadalawa tayo. Ayan. Yung isa nasa pako. Yung matabaon. May aligi ni. May mga aligi. May mga aligi. Last ball na. Ayan na yung ating buya. Sus. Daming jellyfish. Huwag na natin pa. Ano yung sa bulsa. Para kumati pa. Oh. Marupok na lambat. Yan. Tatlong piraso alimasag. Tsaka isang jellyfish ang pangdulo.
Ang tagal na yan eh.
Hmm?
Patay na nga yata yan.
Ah. Okay, alright.
Lalatag pa natin.
Oo.
Oh, yun na. Tanggal na yung sipit. Huli natin, oh. Oh, may alimango. Oh. Dalawang alimango sa ibabaw, tsaka mga alimasag.
Tambo naman pa may silo baga dyan. Sa baba, sa lapag. Nasa lapag lang.
Alright. Yon, let's go. Latag ulit tayo. Dito, in, kukunin ba yan? Kunin mo mamaya pag bago maglatag. Ikaw na lang ulit maglatag. Napagod na tayo sa kakabatak. Ito yung ating huli. Tinakpan natin yung... Ayan, may dalawa kasing alimango. Ayan, no? Kaya tinakpan ko. Ayan. Katanggalan na yung sipit nung isa. Balagbag lang. Okay na, sige, area. Ha? Abante. Sige, area. Alright. Oh. Balagbag yan lang. Balagbag lang yan, dong. Balagbag na balagbag lang yan.
Abot natin yung buyang yelo. Ha? Yung dilaw na buya. Kanino yan? Nasa yan? Alright! Let's go! So yun mga kaibigan, uwi na tayo. Ayos na rin ang huli natin. May dalawang alimango tayo. Saka mga alimasag. Okay mga kaibigan, hanggang dito na ang video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga subscriber ko dyan na walang sawang sumusuporta. Maraming salamat sa inyo at ingat kayo palagi. God bless you all mga kaibigan. At shout out sa Sorsogon City and Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa inyong lahat. Salamat, salamat, salamat. Salamat sa Diyos sa araw na ito. At malusog tayo. Bye-bye.